Hi guys! Good evening guys! Good evening, good evening. Welcome to my vlog. For today's video guys, is magna-night swimming kami kasi nga marami tayong mga guests dito kahit anong araw guys, marami na talagang dumudubok dito, ah, dumudumog dito sa ano, Hinaguan Farm. So let's go. Check natin guys. So fully booked na naman ang A-house. Grabe na talaga mga nagpapabook dito guys every night. So let's go. So, dyan, dyan talaga yung room ni Argel guys. Pero since may mga guest tayo, so doon muna siya matutulog sa ano.
Diri?
So,
Wala na sakto na yun ay wala.
Pero na-wire niya pa nga pula.
yan.
Ah, bakante ang isa. Ay, okay. Okay na. Saksak na ako. Para may ilaw.
Hello, ma'am.
Hi, Scarlett!
Mm, para may ganyan drama.
Ala, o, oh, di ba? Ayan po kasi si Argel po talaga nagmamanage dito, guys.
Naay Hinaguan Park kin pangutana sa dalan tagbuo na lang tika. Day ka?
And guys, etong dalawang room na to is may aircon. Ito yung may isa may aircon. Ito din isa may aircon. Ayan. Ah. Number two and number three, Jel, may aircon ba, di ba?
Uh, two at saka three may aircon.
Ayan, oh. Mag, magmamasid-masid si Argel, maglilibot-libot. As a! As a!
Resort manager.
Ta! <laughs> Resort manager!
Iba trabante man na siya.
Milo! Ano, nagbilyard-bilyard mag...
Resort manager
Ah!
Resort manager nag-survey.
Ang manager nag-survey.
Busy kayo ang manager sa mga lifeguard.
So, meron po tayong mga lifeguard dito. So, Argel, ano ba ang mga palatuntunan dito?
Wala ko pala
<laughs>
Pero una na naligo ang mga lifeguard.
Ayan, uh, una naligo.
At head ng lifeguard yung may ano pulang buhok.
So, kailan, yung, kailan nga yung seminar? Di ba may seminar kayo?
Bukas, two days.
Ah, bukas.
fourteen at saka fifteen.
Oo, para sa...
Ah, resort manager. <laughs>
Ay! Sana all resorts manager na siya.
Oo. Interview sa ato mga lifeguard.
Ay. Mga lifeguard. Ayan po ating mga lifeguard.
Online? Asa man ka magtambay?
So, anong gagawin nyo dito pagka, ano na, open, ano na talaga to? Magiging resort na to?
Magbantay.
Magbantay. Wow, ang galing ng sagot nila. Ayan si Bembem T V. Ang galing ng sagot.
Kunay malumos kay eh, los telepon ang ilong.
Ha?
Los telepon ang ilong. Ah, sipon man ay mo.
<laughs> Sige daw, lumos, lumos daw, bro.
Kami na ba tagalini?
Sige, lumos daw. Kunwari, kunwari, lumos ka.
Sige natin na nga malumos. Pwede ra. Pwede ra sagpaon ba?
<laughs>
Pwede ra sagpaon.
And meron din tayo mga ano dito, guys. Ha? Kung ano yung mga pinagbabawal, makikita natin dito. Okay. No drink, no food, no swimming. Ano, smoking pala. No littering. Don't shout. Ah, no drink. Bawal mag-inom. Bawal pagkain. Ha? No smoking. Bawal manigarilyo. No littering. Bawal ang letra sa pool. Okay?
Osay littering be. Osay littering.
Yung hindi ka na pag-aral? Illiter ah, illiterate yan.
Bawal na siragbot.
Ah! Littering ba yan? Littering. Littering. Don't shout! Oo. Huwag kang sumigaw. Pinakaayaw ni Brenda yan. Eto, no pets. Ngano naaman mo diri? Bruno!
Wow! Ang nag-video ka. Ang nag Ang nag-video.
Bruno!
Nanggaling pa sa iyo, ha?
<laughs> Okay, ba? No diving. Di ba kayo maligo kung walang diving, di ba? Ah, swimming pala.
No diving kay four feet na magod siya.
Iba ang diving, iba ang swimming. Okay. Don't run. Huwag kang tumakbo pag nasa dagat sa tubig ka.
Ah.
Or what? Don't run.
Don't run beside the pool.
Ah, okay. Beside the pool. Don't swim alone. Oh, huwag kang mag-swimming na ikaw lang mag-isa.
Ay, dapat couple din eh.
Oo.
Kaysa asa ba kulang?
No rough play. Ano yan? Rough play.
Uh, rough play, wag dili mag dili mag kuan ba dakop-dakop, dakpon-dakpan, ana.
Ah, bawal ang huli-hulihan.
Oh, ana dagan.
Maguli oh, takbo-takbo. Don't peeing. Peeing in pool. Mangihi.
Very good.
Bawal umihi. Ha?
Correct. Kapila na
Pakabobo mo kung hindi mo maintindihan to. Watch your children. Oo.
Oh.
Like this. Oh, ayan. Dala-dala ni Madel yung anak niya. Oh. Tingnan niyo.
Yan, wala kinalat yan kuan lang kilid.
<laughs> Okay.
Next.
Shower before, uh, before pool. Okay. Okay. Shower. Merong shower dito, ha. Merong shower dito, ha. Oo. Ayan, dalawa.
Ano man mag-shower before mag-adto sa pool?
O, tama na. Okay. Basig na ako. Dili mabasa. Baka apoy kaayo. Use slippers. Use cap and goggles. Uh, goggles. Use swimming swimsuit. Use restrooms. Ha? Gamitin mo ang restroom?
O kung mangihi ka ka og malibang, pwede bawal man din eh.
Pwede ba yon? Ah, akala ko. Gagawin. Hi! Ayan po ang ating owner, the C E O of Hinaguan.
Kulang, kulang doon ng ano, dirty skin.
Wow! Bawal kayo.
Kaya nga, dito nga, dito nga lang ako maghilamon.
<laughs> Ayan.
Agay, no pet nga dyan ah.
No pet. Sila Bruno ug si Kuan.
Oh?
Ikaw, bawal ka dari.
Si isa ni? Nangaligo.
Kumbaga, Jinky, naligo.
Mo gani, si Jinky ug si Bruno naligo.
Bawal ko dari kabaw.
Ah, mao ba? Mao ba?
Para mag ten minutes.
Mao ba? Ah, para ten minutes. So matagal pa mag ten minutes, guys. So chika-chikahan muna tayo dito. Ayan.
So maganda dito sa pool paggabi, you will experience the ano, the best life.
Oo. Tsaka every Saturday, guys, meron ng banda dito. Ayan. So meron ding nagtitent doon. Ayan. Ayan, nagje-jerjer po sila, guys. <laughs> Ala, nitago sila. Hi!
Lapitan po natin sila. Ay! <laughs> Hindi guys, ano yan guys? So wag tayong lumapit doon, no? Kasi nga nagbaka.
Ah, pwede din mag-park sa motor, tanaw na yung motor.
Pwede rin mag-park dito ng motor doon doon dadaan sa sa ano kabila, no? Ha? Oo, tsaka yung tent area natin dito, ah, yung tent area is dito. Dito banda, ayan, nakahilera yan, ayan. Yan, oh, di ba? Ito kasi yung pinaka the best dito, guys. Pinakamagandang ano, guys. Maganda tanawin dito, guys. Yan. Oh. Dito, dito sila nagtatayo ng mga tent. So, pag malakas yung ulan, pwede silang lumipat dito. Kasi para hindi sila mabasa, no? Ayan.
Bakit para like
So, Brenda, ma ah, klaro man siya. Klaro man ako. iPhone fourteen ni akong phone.
Ah, lagi mo lagi.
iPhone fourteen.
Wala man.
Ah, di ay waterproof na.
Ay, awa, awa, ayaw ba? Ano ba ang mga ano dito? Pwede nilang ma-avail sa Hinaguan?
two grams.
Ha? Shabu?
<laughs>
<laughs> Ano ba pwede nilang ma-avail dito?
Ah, maabil.
Ay, ano ba?
Sa Saturday, sa Saturday kasi, sa Saturday kasi merong live band, acoustic, tapos chill-chill sila, tapos pwede sila magdala ng swimming na attire kasi pwede sila mag-swimming.
Sa Saturday. Oh, ayan guys. So, every Saturday meron na pong banda dito din.
Well,
Ay, hindi pa. Hindi pa talaga ano guys na.
ngayong Saturday kasi fully book kasi.
Oo. Pag
Fully book din next week din sa twenty-one ba to? Or fully book din siya.
fully book na yan lahat. Tuloy-tuloy na yan.
O every Saturday parang fully, may nagpapabook ng Saturday. So fully book siya. So sayang naman yung entertainment naman. So tapos may mga nagre-request din. So ayun ano ko siya.
Nice kita naman basta blue ay.
Blue akong
No?
Yan.
favorite. Di ko ginasa red kay it's some vlogging red, you know.
Ang red kay ano, nadidistract sila sa red talaga.
Pag blue ka marag avatar.
Marami nagagalit sa red.
Oo. Hmm.
No?
Ang green, tsada ang green.
So po na to ipa-forward it so.
Pero tsada ang red kay that wag saglit na siya mo ana ba?
Lain magandang red. Oh, lain magandang red na.
Tanawa kami saglit na siya.
Tanaw mga lain og red oh.
Uh,
Pink, this this one is pink, not red.
pero it's ano, sisterhood.
Ko perfectionist ka, akala mo talino mo.
Hala.
No, I'm not perfectionist. Hindi mo kayang i-spelling yung ano.
Perfectionist. <laughs> Di mo kayang i-spelling yung island?
Hello sa taga ato printer ha nabilin.
Hindi, printer.
Aw.
Ano yan? Yun yung...
Murag printer. <laughs> Hala raw, darag red. Ah, oh, di ba saglit na siya.
Kaya dapat sa mapunta sila dito Saturday ng gabi.
Ah, para mas bibo.
Oo.
Mm-mm.
Pero kung yung mga ano,
Kahit Friday naman na, marami din mang tao.
Friday ng gabi parang may parang hindi ko alam kung fully book sa Friday.
ano, daa di uban.
Like ngayon, like ngayon, di ba, may mga ano, na hindi natin alam, may mga May mga guest pa
Ah,
May mga nagbubook rin ng Friday.
din.
Pero yung ano, kung gusto nila chill-chill sa weekdays talaga, para sila lang, ano ba, para hindi masyado, oo.
Oh, pwede sila mag-inom dito ng week. Kagaya kagabi, may nag-inom dyan. Pero siyempre,
Chill-chill lang ba, like yung mga, mga magdi-date, ganyan.
Correct. Oo, marami na.
Magtitent.
mahirap, mahirap kasi sa totoo lang, mahirap kasi kumuha ng banda kasi wala mo akong income pag banda.
Oo.
Free pa yung pool kasi wala naman tayong papers dito. So free talaga yung pool.
Mm.
Kaya nga nagtatanong na bakit daw free. Sa, wala daw entrance tapos free pa yung pool. Yung pool kasi given na to eh. Mahirap naman pa ano, patuyuin to pag ano.
Oo, oo, lagi. Pa, i-drain.
Mahirap naman i-drain to Saturday, di ba?
Totoo.
So andito na yung pool built in to dito. So Saturday, pag may maligo.
Parang bonus na lang nimo ang pool, no, sa ila.
Mm-mm. Saka mahirap maningil kasi wala pa tayong papers, di pa pinipirmahan.
So yan po talaga yung problema guys, na hindi po ma matatawag ito na Hinaguan uh, Resort.
Resort.
Ano lang siya, hin Hinaguan Nature Park parang siya.
Ano pa rin, nature spring.
Park.
Nature spring.
<laughs> Ah, pwede rin, pwede.
<laughs>
Shout out dyan sa... Hindi siya pinapirmahan kasi
Bigyan nyo na kami ng permit. I-complete nyo na.
Oo.
May paper.
Shout out naman sa inyo. Chika na ako ang reason.
Kulang pa kasi.
Chika sa nga private asasan kinabi mi award.
Wala, wala pa man ang kuan, wala pa lagi grab.
Wala pa di ay.
Nominated ra ba yun?
Oo!
Nominated tayo.
Speaking of that pala, ano pala yon?
Wala naman nakalagay na may bayad. Ano may may sixty thousand?
Wala man.
Ano ba yun?
Dapat ato tanang kuanan kay para gid makuan sagpa sa ila ba nga na pride ni sa inyong lungsod
Oo nga. Ka-award na tayo. Ma
Ang ako gikwenta ko na ba yung registration?
ana. Tapos inyo
Wala pa ko kabasag registration.
Oh, pero sa baba, di ba, na ka ng
Magkakaroon po ng award ang
O mga
kanang pirmahan, di ba?
Jasaan ay ang Hinaguan
oh, tapos na yung
di
Farm, guys.
mga
ato na atuan.
Sponsorship, sir ba? Kaya meron akong award dati sa La Union, kukunin.
sponsorship ya.
Magbabayad ako ng three five.
Pero mahal di ba? Oh, oh, para sa di ba hotel and everything, food.
Oo, so ayun kayon ba?
Ato na nato eh kay para gid ana sa ila nga kuan gyud
Tapos ikaw pa airfare ato back and forth.
Mm-mm.
nga pride ta sa atong lungsod.
Lagi.
December twelve pag yun tapos sa Manila Pavilion.
Ah, December twelve pa man sad.
Sa Manila pa?
Manila.
Oo, may award ang Hinaguan.
Manila.
Best, ano to? Best
Best in
Best nature destination.
dress?
costume.
Ha?
Best nature destination.
Best in costume.
Oo.
Best nature destination ang Hinaguan, guys.
Destination.
Recreational mm,
Chubanes, basta destination ang
Destination ang
recreational
May price yon, may pera yon.
last niya. Wala.
di recognition lang.
Awa pa certificate lang and plaque.
Ah.
Recognition lang.
Recognition lang kay.
pride and honor.
Okay na. Isa ba yun sa isa ba siya makaduwa sa credential?
Ulan na ulan na ulan. So, ayan lang po muna ating magiging video, guys, para sa araw na to. Maraming salamat po. Yes, ten minutes. God bless!